Amo to nga na. Amo to ka.
Oh, amo to ka.
Sige, ah, naset na aton yapon.
Namit kay dati.
Ready rin kita para sa pagtipon naton. Pasalamatan tang Ginoo tungod kay nakalabot kita nga may may kusog pa.
Alright.
<laughs> May may
May kusog pa man.
Hindi pa buwas ah.
pa ano, may pa na drain. No? Kag nagapasalamat gid kita bangod kay may birthday.
Yeah. Happy birthday.
Pero sa luman paraad. Pero grabe gid ang kalipay ni Nang Perla nga makalabot kita rin dya.
Happy birthday na dyan.
So gina-advance na ng birthday. Pero ang istoryanay naman ni Nang Perla raad kang support pa nang no nga mauli pa lang kita pero sakto gid. Sakto gid nang kay uh, kay na ura gid. Tunaw gid ang kinanaman kay. Wala gid tunaw gid.
Wala gid tunaw gid.
Sige, Nang Perla mangamuyo kita. Pasalamat na sa Ginoo sa imong nga kabuhi. Let us pray. Ginoo, nagatipon kami tanan sa kalipay kag pagpasalamat kanimo bangod kang kabuhi nga uh, padayon nimo ginapahulam sa amon, ginatagaan nimo kami sang kusog kag kabakod, agod padayon kami sa uh, pagpangalagad, sa pag-explore kang imo nga mga kabubuton sa amon nga mga kabuhi.
Amen.
And tonight, here we are in this place nga uh, ginpreparar nimo Ginoo para sa amon na tanan. Uh, isa sa ginakalipay namon o Ginoo bangod sa mga katawhan nga ari diri subong ang mga pumuluyo sang uh, Sitio Orag nga may kalipay man sila o Dios sa pag uh, am, pag-amuma, pag-welcome sa amon nga tanan, ilabi na gid sa uh, bugos panimalay ni Manang Perla. Kag tulad nagatubang kami sining grasya bangod sang ila nga kalipay kag kaalwan nga ipaambit sa amon nining mga bugay kay ginapaabot nila Ginoo ang uh, regalo kang kabuhi nga amo ihatag nimo kay Manang Perla. Lord, looking forward for more years of celebration, duro nga mga birthday uh, birthday sa magaabot sa iya nga may kusog kag kabakod, may kalipay, may uh, maayong lawas, kag tanan nga kabuganaan maangkon niya halin sa imo Ginoo bangod mayad tana nga tawo, uh, manami ang ana nga tagipusuon, manami ang ana nga uh, pag-amuma sa imo nga mga kaanakan.
Amen.
Allow us, O God, sa pag-enjoy sining mga bugay nga ma maka-restore kang mga kusog kag kabakod nga amo nagamit sa bilog nga adlaw. Kag ikaw Ginoo ang magpamaayo sining grasya nga mabalik sa kabuhi kag alima nga gingamit nimo. Kay ining mga bugay magaabot sa ila suno sa ilang mga kinanglanon sa kapulo nga pilo nga pagpakamayad. Lord, ginatugyan namon kanimo ang pag-ambit sini kay imaw kang mga pamilya namon nga nagakinahanglan man sini o Dios. Ang pagpasalamat ginabalik namon kanimo nga may pagdayaw sa ngalan ni Jesus nga amon Ginoo kag manluluwas. Amen.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Faster!
Happy birthday to you.
Nailan na, nailan na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mabos ka na eh.
Lower, lower.
Happy birthday to you.
Ah, sige na, tuyok.
Happy birthday.
One, two. Yeah! Happy birthday!
Rider.
Oh, napatay mo.
<laughs>
Nami pa ko picturean diri oh.
Ang?
Yes, happy birthday gid.
Dija, dija.
Ah.
Ah, dali, pa-picture ta tanan.
Birthday. Sa mayang birthday,
Alright.
Ah, sige, pa-picture tanan.
Nay Perla.
Nami kang kuno.
Amo diyang mga
Nami ang ano sang sang, sang sky eh, tapos may food eh ah.
Oh.
Nan.
Nami.
Busog ta kapagkaan dyan.
Amo diyang mga gutom mo, dali. Pa-picture tanay.
<laughs> Ay, mga gusto mapapicture anay.
Go, go, go. Nay Perla.
Birthday, birthday.